Hello. Ayan si Kokok. Hinahanap niya si Kak Kak. Oh. Ayan si Kokok sumunod, oh. Ayan, layo-layo dyan.
Oh my God.
Hinahanap niya si Kakak. Kak Kak! Sinusundo ka na ni Kokok. Paano yan? Ha? Sinusundo ka na. Oh, ayan siya, oh. Oh, ayan, oh. Umuwi ka na raw. Oh, ayan, oh. Sinusundo ka na. Oh, oh, oh. Bakit, Kak Kak? Kokok? Ha? Sundo mo si Kokok. Kak Kak? Uy, susunduin niya na raw. Halika na, bisa mo. <laughs> Oh. Wala ka, sunduin ka. Dito ka sa bingguhan kasi eh. Naglalaro siya ng bingo.
Tapos naalala ko palaro.
Oh, natalo. Oh, yeah, susunduin na siya ni Kokok. Ang bihira na nagiging sugarol na to si Kak Kak eh. Ayan na, susunduin ka na. Ayan, dito siya oh. Natalo sa bingo. Oh, ayan oh.
Pinapagalitan
Naglalaro yan, katatawa siya lang kung maglaro ng bingo.
Pinapagalitan ka lang.
Oh, nakaupo pa. Oh. Oh, yeah. Pagalitan mo. Yeah, oh, yan. Oh. <laughs> Ayan. Huli ka tuloy. Susugal po si Kak Kak. Nahuling magbibingo. Yeah, sinundo na ni Kokok.